Ngayong araw ay solo ride naman tayo, pero syempre kasama natin ang ating O B R. Momotorin natin mula dito sa Bulacan papuntang Baler. Maraming bayan ang dadaanan natin.
So guys, ito na tayo sa Maria Aurora.
At syempre, dadaan tayo sa kalsadang paborito ng mga rider. E di ano pa, kundi ang Pantabangan Baler Road.
Welcome to Pantabangan.
Dito ay mai-experience ko rin pumasok sa loob ng isang napakalaking puno.
Guys, dito tayo ngayon sa loob ng uh, Millennium Tree.
Abangan niyo pa ang aming pakikipagsapalaran sa biyaheng ito.
So, kasya pala tayo. As you can see guys, yan.
Intro, pasok!
Good morning. Oras six fifteen na ng umaga. Ito, papasok na tayo sa mismong Gapan. Ayan. Let's go. <laughs> Napakaraming truck talaga dito sa Gapan. Kanina pa, from San Miguel to Gapan. Tapos ang truck. Naipit tayo dito ah. Tayo maka-overtake. Yun, naka-overtake tayo. Yun, sa wakas, tapos din. Woo! Iba yung pila ng truck na yun. Parang from San Miguel going to Gapan eh, puro truck. Parang may parada ng truck eh. Good morning, ayan. Napakasarap ng biyahe, napakalamig ng hangin. Uh, namiss ko yung boses ko. <laughs> Welcome back. After two weeks, wala akong boses eh. Two weeks ako walang boses, ngayon lang ako nakaboses. Sakto naman sa rides. <laughs> Di maubos-ubos. Uy, ang sa bango ng inihaw, ano? Hmm. Sa Gapan, Robinson na tayo. Sentro ng ano to. Gapan. Ayan o. Yung kay Mama Mary na Gapan. Ayan o. Ayan, Gapan tayo dito. Ayan o nga. Medyo, medyo mababawasan na yung mga truck dito this time. Meron ba itong ano? Welcome sa Leonardo Nueva Ecija. Yun, napakaganda na ng daan dito. Shout out sa mga tropa natin. Mga kapwa riders. Napakaganda talaga ng araw. Oh. Sarap ng biyahe. Dingalan, may daan din doon. Tarlac dito. Busy, busy road nila to. Welcome to Cabanatuan City. six forty-four, Cabanatuan na tayo.
Ito nga muna tayo dyan. Tignan lang natin yung mapa natin.
Kaya maagis pa nila.
Tama naman. Ay, nagbibilad sila oh. Lapit na tayo sa Pantabangan Road. Simula na ng bangkingan. <clears throat> Nakanan niya, ata tayo dyan sa may simbahan. Anong simbahan to? Simbahan ng San Joseph. Ito nga yung una namin punta dito. Ito yung sinabi ko na paboritong daanan ng mga driver, mga riders. Kasi kita nyo naman guys, kung gaano kakinis yung kalsada nila dito. Ang mga linya, buhay na buhay oh. Diba? Relax. Uy, mga nag-overtake, kulay yellow yan. Ayan guys, welcome to Pantabangan.
Ang daan na nag-uugnay sa Pantabangan at Baler ay kilala bilang Pantabangan Baler Road o Pantabangan Baler Highway. Ito ay naging daan ng pangangalakal at transportasyon mula noong unang panahon. Ang kalsadang ito ay naglilingkod bilang mahalagang ruta para sa mga lokal na residente at nagbibigay ng koneksyon sa pagitan ng dalawang bayan sa hilagang bahagi ng lalawigan ng Nueva Ecija at kanlurang bahagi ng lalawigan ng Aurora.
Hindi natin nakita yung last time kasi gabi tayo dito dumaan. Huwag masyadong mabilis, baka mapasarap eh. <laughs> Ayan guys, ah, uh, yan, huminto muna tayo dahil kanina pa kami nagbibiyahe. Bakit na rin yung puwit ko <laughs> sa biyahe. <laughs> Ayan, ah, uh, dito tayo sa signage ng Aurora. Makikita natin, ayan. Ayun, so shout out kila kuya, nakasabay namin dito sa signage ng Aurora.
Ang pangalan ni Kuya sa?
Papunta daw silang Dinadiawan, so medyo mas malayo-layo pa yung travel nila kaysa sa atin. So boss, ingat kayo.
Thank you.
Okay, salamat.
Ingat, ingat.
Yo, yun, kapag pahinga ng konti. Yan, nakapag-change ako ng battery ng GoPro. Ah,
Na lang tayo. Lang tayo.
ah, picture tayo. Sige.
Ay, kasi.
<laughs> Maria Aurora. Ay, kasama ko na sa unahan. Nag-video-video.
Sir? Sir, pwede po pa
Palag po kami. O, video Tama po sa ano namin sa tourism department po, sa immersion po.
Eh, videohan din kita.
Immersion.
Ah, kailangan ng ano? May bayad ba yan?
Wala po, documentation lang po. <laughs> Document
So, para saan po ito? Para saan?
sa work immersion lang po namin sa tourism.
Ah, okay. Sige. Sulat ko lang ha. Hindi ako na-inform, may paperworks pala.
Akala ko Alden. Char. <laughs> Bye.
Shout out. Shout out sa inyo guys. Salamat, salamat.
Thank you.
Okay.
Ito na kami ulit.
So guys, ito na tayo sa Maria Aurora. Ito yung kilalang kilalang daan dito, no? Na one way lang, pero kung ano naman, dalawang tricycle, kakasya naman. Pero hindi si Kuya sumabay kasi meron tayong kasabay na ano, four wheels sa likod natin. Ayan, meron pa dito. Yun, buti wala tayong kasabay. Ang galing. Tiyempo. Eh, no.
Ang bayan ng Aurora ay dating kilala bilang sakop ng Baler at naging opisyal na bayan noong nineteen fifty-three. Itinatag ito bilang hiwalay na munisipalidad mula sa Baler upang bigyan pansin ang pangangailangan ng mga residente sa kanlurang bahagi ng lalawigan. Ang Maria Aurora ay kilala sa kanyang malakas na agrikultura at pagpapalago ng niyog na nagbibigay ng kabuhayan sa mga taga roon.
Nakisama ang panahon sa ating lakad. Daming ilog, ano. Ay, yung buko. Gusto mo? Wait nga lang. Ano mo tayo dyan sa may ano? Ah, mamaya mali.
Millennial Tree.
Ay, malapit na tayo. Ayun, no. Doon tayo, oh.
Kaya mo baka may ibigay sa'yo gamit doon.
Puno pala siya ng balete.
Ito ang una naming pinasyalan. Totoo ngang napakalaki pala nitong puno ng balete na ito. Alam niyo ba na may mga supernatural na pangyayari raw dito? Nakita ko yung isang kwento habang nagre-research ako.
Must visit ang Balete Tree na matatagpuan sa bayan ng Maria Aurora. Bawat anggulo ng Balete Tree, picture perfect at Instagrammable. Pero sa likod nito, ang mga nakakakilabot na karanasan, lalo na ng ilang tour guide gaya ni Ian. Pagsapit ng gabi, hindi na raw siya lumalabas sa staff house. Sa tuwing napapasilip kasi siya sa punong balete, ay kakaiba ang kanyang nararamdaman. Hindi raw niya makakalimutan ang nakita niyang kapre sa itaas ng puno.
Bigla na lang po hahangin po. Ah, makatakot po pumasok pag gabi talaga. Eh, yun nga po, parang meron pong konting lagim po. Kaya makatakot pong pumunta pag madilim na.
Labing tatlong taon ng photographer ng mga turista si Balong. Bukas daw ang kanyang third eye. Unang beses pa lang niya sa lugar, nagpakita na sa kanya ang magandang diwata sa lugar. Meron ding white lady, mga duwende, at iba pang engkanto. Pero ang hindi niya makakalimutan ay ang karanasan sa loob ng punong balete nang makita ang isang batang babae na pinaniniwalaang pinatay at doon mismo sa loob ng puno'y nilibing.
Sa unang destination na napuntahan natin, na pupuntahan natin dito sa Baler. At ito ang Millennial Tree. Kung nakikita nyo guys, nandito ako sa ilalim ng Millennial Tree ngayon. According sa lokal na pagtanungan natin, ang tree na to ay nag-iedad na ng six hundred sixty years old. Meron daw ditong kuweba sa loob.
Mahigit nga daw fifty na tao ang kailangan maghawak-hawak para mayakap ang punong ito. Ayon sa kwento ay pwede nga raw pumasok sa loob ng puno na ito. Totoo kaya?
Ito. Ay, nasikip para sa akin.
Wala naman ah.
Ito, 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 ito.
Eh, wala na. Baka dati pa yun. Meron ng bagong ano. Wala bang ahas dyan, Labs? Guys, pinas.
Tingnan ko lang. Shit. Shit. Ah. Dito tayo sa loob ng... Ay. Wala, wala. So guys, andito tayo mismo ngayon. Andito tayo mismo ngayon sa loob ng Millennial Tree.
Kinukuha lang kita from here.
Guys, sa taba niyang yun, nakapasok siya doon. Puntahan natin doon sa kabila, sa exit. Sa exit. Where is the exit? Where is the exit? Where is the exit? Where is the exit? Here. Where's the exit? Mahal, where are you?
Yo, what's up guys? Dito tayo ngayon sa loob ng uh, Millennium Tree. Ah. So, kasya pala tayo. As you can see guys, ayan. Ah.
Saan ka, loves? Oh my God, where are you?
Sakto lang nakasya yung tao. At dito sa loob, maluwag siya. Ayan. Ah. Tara. Try natin lumabas naman. Medyo mahirap. Kailangan natin gumapang para makalabas. Dahil ah, medyo masikip ang daan guys. Ah, kasya ba tayo dito? Ah, hindi yata ako kakasya. Teka, dito dumaan. Ah. Ah. Ayun. Ah. Kailangan, kailangan ilusot yung katawan. Ah. Yun. Labas na tayo. And ito na. <laughs> Yes. So guys, One of kind of experience. Doon, <laughs> pumasok tayo sa loob ng Millennium Tree. Nakita natin ang loob, nakita nyo kung ano yung itsura sa loob.
Oh my God!
Kailangan pa natin gumapang para makalabas tayo.
Guys, nakadalawang ikot ako. Bago ko makita yung, bago siya makalabas dito.
So, pahinga muna tayo dahil hiningal ako sa paglusot-lusot doon sa mga uh, ano.
Tinatawag kita eh. Hindi ba ako naririnig? Tinatawag kita?
Ang Millennium Tree sa Maria Aurora ay isang matandang puno ng balete na tinatayang may edad na mahigit anim na raan taon. Ito ay isa sa mga pangunahing atraksyon sa lalawigan, kung saan binibisita ng mga turista upang masilayan ang kanyang kahanga-hangang anyo at kasaysayan. Ang Millennium Tree ay nagpapakita ng kahalagahan ng kalikasan at nagbibigay ng inspirasyon sa pagpapahalaga sa mga natural na yaman ng Aurora.
Ayun guys, ah uh, eto, dito tayo sa Baler. At uh, pakarating na tayo dito sa Baler signage. Ayan. Maraming tao nagpipicture, maraming taong nandito, nakatambay. Take sila ng picture. And dun sa kabila pala yung mismong ano. Ay, ayun, kakasama. Ayan. Saan ang asawa ko? Nawala na. <laughs> Eh, asawa ko. Makita.
Ang paglalakbay ay hindi lamang paglalakbay patungo sa mga bagong lugar, kundi paglalakbay rin patungo sa sarili.
<laughs>
Sa bawat paghakbang, tayo'y natututo, tumitibay at lumalago. Ito'y pagkakataon upang buksan ang ating puso't isipan sa mga bagong karanasan at kaalaman na nagbibigay saysay sa ating buhay. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa unang bahagi ng aming pagpasyal sa Baler. Sa susunod na video ay pupunta naman tayo sa ilang kilalang tourist spot dito sa Baler. Muli kami ang Eman and Queen. Paalam!